Pwede bang harangin ng Senado ang isang impeachment trial? Iyan ang tanong na gumugulo ngayon sa buong bansa habang nagbabanggaan ang dalawang makapangyarihang sangay ng gobyerno, ang Senado at ang Kamara de Representantes, tungkol sa impeachment ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Umpisahan natin sa malinaw na katotohanan: inaprubahan at ipinasa ng Kamara ang Articles of Impeachment laban sa Pangalawang Pangulo na may lagda ng 215 na mambabatas. Ang bilang na iyan ay higit pa sa numero. Ito ay patunay na ginampanan ng Kongreso ang tungkulin nito ayon sa saligang batas. Pero dumating ang malaking balakid. Sa loob mismo ng Senado, si Senador Bato de la Rosa ang unang kumilos. Naghain siya ng mosyon para ibasura ang Articles of Impeachment. Ang dahilan niya? Maaaring lumabag daw ito sa one-year rule at may mga legal na kahina-hinalang probisyon. Pagkatapos, si Senador Alan Peter Cayetano ang nag-amyenda sa mosyon. Hindi upang tuluyang ibasura ang kaso, kundi para ibalik ang mga artikulo sa Kamara. Ang layunin? Hilingin sa Kongreso na linawin at patunayan na sinunod nila ang lahat ng rekisito sa ilalim ng konstitusyon. Inaprubahan ang kanyang amyenda at ibinalik nga sa Kamara ang impeachment complaint. Dito na nagkaroon ng problema. Ayon sa mga eksperto, mambabatas at mismong mga tagapagbalangkas ng konstitusyon, lumagpas na ang Senado sa dapat nitong papel. Hindi nag-atubiling magsalita si House Speaker Martin Romualdez. Sa kanyang talumpati sa pagsasara ng ika-90 na Kongreso, sinabi niya, "Hindi kami kumilos ng padalos-dalos. Sinunod namin ang batas, pinarangalan namin ang aming mandato, at pinaglaban namin kung ano ang nararapat para sa taumbayan." Tinawag niyang lubhang nakababahala ang hakbang ng Senado, hindi lang dahil sa pagkaantala, kundi dahil kinakalaban nito ang mismong istruktura ng ating konstitusyonal na proseso. Diretsong sinabi ni Kinatawan Joel Chua ng Maynila, ito ay malinaw na paglabag sa konstitusyon. Ayon sa kanya, walang kapangyarihan ang Senado para ibalik o baguhin ang mga articles of impeachment kapag naipasa na ito ng Kamara. Trabaho nilang litisin ang kaso, hindi kwestiyonin ang proseso ng Kamara. Sumang-ayon ang constitutional framer na si Christian Monsod. Paalala niya sa publiko, tungkulin ng Senado na litisin ang kaso, hindi suriin kung tama ang proseso ng Kamara. Maging si Pangulong Bongbong Marcos ay nagsalita rin. Sa pamamagitan ng palasyo, pinaalalahanan niya ang mga opisyal. Huwag paglaruan ang mga procedure.
Aniya, malinaw sa taumbayan kung sino ang sumusunod sa proseso at sino ang nagtatangkang hadlangan ito. Bilang tugon, ipinasa ng Kamara ang Resolusyon 2346, isang formal na sertipikasyon na ang proseso ng impeachment ay alinsunod sa konstitusyon. Ngunit kapansin-pansin, hindi malinaw sa resolusyong ito kung ipadadala nga ba ito pabalik sa Senado. Isa itong maingat na hakbang na tila nagpapakita ng pagpupunyagi ng Kamara na panindigan ang kanilang autonomiya. Sinabi ni Atty. Sarmiento na walang batayan sa konstitusyon ang kautusan ng Senado na baguhin ang Articles of Impeachment. At binalaan naman ni Senadora Risa Hontiveros na maaari itong magdulot ng krisis sa konstitusyon. Sa kabila ng lahat ng ito, isang bagay ang malinaw: ginampanan ng Kamara de Representantes ang kanilang tungkulin. Mahigit 200 na miyembro ang lumagda. Hindi ito politika. Ito ang tunay na anyo ng demokrasya. Malinaw sa konstitusyon, kapag naipadala na ng Kamara ang Articles of Impeachment, tungkulin ng Senado na litisin ito. Walang probisyon sa batas na nagsasabing maaari nila itong ibalik o baguhin. Kaya't ano ba talaga ang nangyayari? Sino ang pumipigil sa pananagutan at bakit? Gaya ng sabi ni Speaker Romualdez, sa usapin ng katotohanan at pananagutan, hindi umatras ang Kamara. Patuloy tayong magmasid, patuloy tayong magtanong, at higit sa lahat, manatiling mulat dahil ang demokrasya ay gumagana lamang kapag gising ang mamamayan. Sa lahat ng kababayan nating nanonood, maraming salamat po sa inyong panonood at sa ating mga bagong subscribers, malugod po kayong tinatanggap at pinasasalamatan. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-iwan ng komento at mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. At higit sa lahat, hayaan nating patuloy na tumunog ang kampana ng katotohanan.